Sarmento
Like, share naman po mga idol sa mga nanonood dyan. Salamat.
Versus from the blue corner,
Yan, taga-Mobo ang maglalaban.
Vincent Capellan from Team Mobo, Umabay, Interior.
Si Capellan. Bakbakan sigurado ito, guys.
Grabe, Vincent Capellan mga lods.
Hindi yan si Vincent.
And this bout weighing
Magaling daw yan.
Galing yan siya sa pride ng Mobo.
fifty-six kilograms.
Laban niya si John Robert Sarmento from Gubat, Sorsogon.
Alright, Masbate versus Sorsogon pa rin.
Tingnan natin kung muling kung gaano muling mabagsik si Capellan pagdating sa boxing ring. Yan.
Alright, grabe yung pustahan dito mga lods.
Nagkakaingayan ng apostadores.
Shit, just na yung labanan mga lods.
Grabe, nabuhay ang crowd. Dahil si Vincent Capellan na maglalaro. Laban kay John Robert Sarmiento.
Ano malaban sir?
Tres mil may nakatawan.
Yung maglalaban po mga idol ay si John Robert Sarmiento from Gubat Sorsogon, yung taga Red Corner. And yung taga Masbate naman ay si Vincent Capellan, Team Mobo Umabay Interior.
Okay. Adi na. Ay inaabangan ng lahat. John Robert Sarmento versus Vincent Capellan ng Mobo.
Grabe si Vincent bumataw.
Okay, our third round in the ring. Luwanan na, Mister Benicio Tuling.
Walang kukurap mga lods, malakas dyan daw si Vincent.
Solid yan mga idol. Si Capellan. Tingnan natin.
Malakas si Capellan mga lods.
Solid din itong mga taga Gubat Sorsogon na si John Robert Sarmiento.
Ay, ba, dapat wala kaya bulan sa Manila, ah.
Blue armor po, oh, blue corner po si Capellan. Red corner po si Sarmiento.
Number nine na po.
Bakbakan na mga idol.
Pang-siyam na.
Okay. The first round between Sarmento and Capellan.
Idol Bungi. Amo.
Ayun, nagbabakbaka na.
twenty-three po, Ma'am Ellen Tarukan Anggo. twenty-three.
Baga na ini mga damang, saputa na.
Na!
Stop, stop.
Grabe talaga yung hataw ni John Vincent mga idol. Yan po yung naka-white mga lods. Siya po yung taga Masbate. Yung binibilangan po taga Sorsogon.
Peligro ba din ng blue corner? Sulit yan si Vincent. Ang abangan nila, suntok sampu lang kami pang knockout. Bow. Ang kabilo. Ba.
Parehas galing wala akong manong.
Ba.
Ay,
Ba.
Tama na.
Palaban din pala ang taga Sorsogon. Bakit di man madayo din ko?
Nanon man ito ni pwede i-caption sa YouTube. Ah, General Bato. Nag-referee na sa boxing. <laughs> Senator Bato. General Bato nandyan na sa boxing ring.
Ba.
Amo gali ni kanina nagbawas pa sa timbang.
Ba. Knockout ang tira sa mga.
Ah, hindi na, hindi na nagbawas, diba?
Ini si John Robert Sarmiento.
Ah, ang taga Sorsogon.
Kaya dapat makakalaman sa si Ivan Berdeda.
Uy, blue na kayo.
Eh,
Hmm.
Dili ka sa ano, ayan nila.
Blue na kayo.
Sino binilangan?
Si Vincent. Oh, dito.
Binilangan mga idol yung kababae natin.
Lapit na siya sa Joker.
John Vincent.
Ah, ito nabilangan. Ay, natamaan. Di ko na, di ko napansin kanina.
Balos.
Ano daw? Bilang ito siya.
ten seconds.
Boom! Bawi, bawi, bawi.
Hey!
Bounce back, idol.
Kusog-kusog ang puso ng tot.
Time na, time na. Grabe, umiinit yung laban mga lods ah.
Ayos! Galing!
Woo!
It was the end of the first round.
Siyempre, mas papainitan dyan ang round girl mga lods.
Ang galaw to.
Round girl, pasok!
Ang
<laughs> Hey.
Soldiers, taas ang kata. Round two!
Alright mga idol, round two na tayo.
Second round, second round.
Round two na po, shout out sa Warang Katrato. Hanap-hanap na.
Ani na, hindi makita ang
Okay, pag-comment ang Warang Katrato, kaya naman din eh.
<laughs>
Ako ni Kastoryahan naman dito. Kaya na.
Second round.
Oy! Ano yun? Ano yun mga lods? Ano yun? Ano yun? Ay, wag, wag, wag. <laughs> Nadala sa'yo daw siya. Boom!
Hmm. No, ano na mabiyaw mga kapula, di man ginadiretso suntok. Uwi niya na suntok ni Vincent.
Kulang ada sa training, sir.
Nagkanam si Vincent sa kawen?
Nagkaalam kaso, an kalaban, high blood inin, at na sinda sa ring biglang tumaas ang high blood.
Na high blood?
Tumasa na high blood.
Amo lang.
Sayang.
Bayadan man siya.
Mayo. Oh, kanang pagalman.
Ato na siya sa ring eh.
Ba.
Oy, mapiperde pa kita diya.
Uy, ka, <laughs> nakalikay ka.
Hmm.
Hmm.
Mapiperde pan mo bo.
Ba. Go. Nakalikay sa to.
Eh, grabe magalit sumuntok ang Sorsogon, no?
Oo, sulit man.
Grabe, sulit pala din pala mga idol yung kalaban ng taga Masbate, ah.
Ito, tumba ito. Wala pa tayo may kusog na kapula. Wala hon.
Uy! Agoy!
Oh. Solid ito. Ah, nangyari ka. Amintin na sa nakapula. Basta maguman ang second round sa iya.
Ay, nako po, mga lods.
Ito, may kutos.
Nababa na. Bumaba na si Kabayan, nadulas. Oy! Boom! Ayan na, bakbakan na ang laban.
Counter.
Kung saan nakapatama.
Ayan, ten seconds.
ten seconds. Remaining time for the second round.
Oh, wala na, bakbak na guys. Ano? Oh. Sa bagting.
Round three na mga lods.
Ito na round.
Sino kaya ang mananalo sa kanila? Ang dalawa. Parehong malakas.
Lamang. Pare-parehas na ito.
Oh.
So, Pilagio.
Ano kasi rin niyo po na, especially nila sa may kwan sa doctors po.
Ito na analyze.
Ayaw man ka muna.
Pare-parehas na ito round one.
Adjust niyo po anay niyo dida.
Ang binasiyan ito dyan na.
Palihog man po.
Malago sa Algo
Magudong pa man.
Ina sa likod sa our table sa doctors.
Ini, kung dili makabawi ini,
Nag-complain na nila ang nurse. So please, pamati man po anay kamuda.
Amak, boss po, live kita sa
Ha? Kagaya mga pag-smoke dito sa crowded.
mga talent.
Okay, third round.
May papalabas.
The third and final round in this event, I mean this bout, between Sarmiento and Capellan. Isa pa po na pa, sabi ano, ina po nila, araman niyo ina sa may medics na doctors naton.
Pag may mga disgrasya, wala na yan.
M D R, pakikuan man kami kung nari ka mo around. Pakikuan man ako dito sa may table sa doctors. Please, M D R.
Round three.
ha?
Kapilyan po.
Bakan pa.
Sir Romel.
Ah, bakan.
Kapilyan po.
Parehas na.
Yung pula mga idol ay taga Sorsogon yon.
Ba. Punto sa to, nakapula. Bag.
Boom!
Atay. Na, ito. Pag dili ka recover, pwede ini.
Perdihan si Vincent ah.
Matatalo ata yung kababayan natin mga idol. Yung merong blue heart,
Third round and the final
Ba.
blue na headgear.
round between Sarmiento and
Ito.
Bam!
Capellan. Gibaga and Martinez, please prepare yourself.
Parehas na. Parehas la, parehas la.
Daniel Gibaga and Clinton John Martinez, get ready. Kayo na ang susunod dito.
Nasigarilyo ka muna, bukahan ka mo sa fire. Wala na, dili na siya nakaka...
Para, puro parehas na. Tagilid na yung blue corner. Pwedihan.
Hindi may sabi daw mo dito mas prepared eh.
Dapat makaupat siya na tama to.
<laughs> Kita wala na pusta.
Upat na sulit.
Pampitok na tayo na tayo.
Kapilyan.
Oy.
Ang gana na sa blue, kung man-out niya, niya nakapula. Oh, ito.
Oy! Boom!
Tara, hindi kayo na natin nakapula.
Utusan na mga boss.
Hindi, pikot na rin nag ano. Tara, parehas tayo na.
Ay, nakapula yun.
Klaro.
Mukhang mananalo nga yung red gear.
Yan man, kaso man nakapula, nalamang na siya. Tara, luya naman ini. Para naman siya ni pagkatake.
Shoutout po. Okay.
Talo ang manok mo, pre.
Ah, uh, Bonso.
Paubos ng oras.
Mga natalo ang manok natin.
Last twenty seconds.
Parehas na ito, wala itong klaro. Okay na.
Oo, delikado. Pwede.
Oh, parehas lang.
Dapat mga upat pa.
Mike, nagbalik-balik man Japon ang viewers na pag nagapatay.
Ba, parehas na na, wala na.
Matik balik.
Wala yung puntos.
Di ano siya sa ano eh, mabagal yung punto sa
Wala. Tama.
last ten.
Ba. Wala. Tama. Ba, tama ito. Mga puti, tama ito. Puntos ang pula.
Mainit siguro sa ito. Oo, oh, pag nag-overheat.
Wala.
Kaya bigla.
ten seconds.
Pwede yan ang blue. Ba. <laughs>
Bawas, bawas points, bawas points.
Bagting na, gana ang pula.
Wala, talo, ta talo yung Masbate mga lods.
It was the end of the third and final round.
Parang panalo yung ano, ang sa red corner, Sorsogon.
Boxing analyze man. Sa lawas, ang laban, ang tinidog, itong timbang.
Shoutout po Sir Wilbert Ramos, Sir Vic Retuero, Retuerto Pista.
Tatlo lang, idol, tatlo lang, three rounds.
Puro tama.
Ah, shoutout po
Gana ang pula.
Sir Jason Ramos Kubuo. Kubuo.
Bata pa ini pa, no? Ito, may edad-edad nito kaysa ni. Tugas na ito.
Mayong kamana.
May edad-edad ito kaysa ni.
Diyan lang kayo mga idol, marami-rami pa yung ano, bouts na susunod. twenty-three bouts to. Ano pa lang, eleven bouts.
Okay, get ready. Gibaga versus John Martinez.
Bouts pa lang, ten
Pwede, Mobo. Ano?
ten bouts pa lang po.
Ah, may electric fan ka pag bossing ah. Electric fan ito?
Ay, ano Kagawad, uh, C B D Artarios.
Ha? Oo.
Salamat, nagkakita man. Ah, salamat, salamat.
Masuri, so, solid mga itong Sorsogon, no?
May mahatag na sino.
Okay. Winner points according to our judges.
May mais, may mahatag na mais.
From the blue corner, versus coming in.